Mayong adlaw ninyong tanan, mga ka-adventure. Today is Sunday and for today's episode, magligo ta sa atong mga alagang manok since hilig kita og mga buhi-buhi og manok diya, mga ka-adventure. As you can see, mga ka-adventure, nagandam na ko og planggana, tubig ug shampoo para shiny ang buhok sa atong mga alaga. Basin matingala mo, mga ka-adventure ba, nga planggana nga ako ang gigamit tungod kay ang amuang balde wa gyud makagwanta sa hangin nga perting kusuga ug misurrender gyud siya. Ang akong nabunutan og una, mga ka-adventure, ang akoang spangle or bulanting. Nindot man sab niliguan ang planggana, mga ka-adventure, kay dako-dako og wana. Ang naka-disadvantage lang kay lihok kayo ang manok kay makasikad-sikad, unlike sa balde, di gid siya makalihok-lihok tungod limited ra man ang iyahang lugar nga kalihokan. Aning puntuha, mga ka-adventure, akong tagsa-tagsaon ang balhibo sa iyang ikog ug pambungkag kay naa ni siya mga kuto.
You're like my kryptonite. Got me all kinds of Baby, I can't deny. I know, I know. Laying this bed at night, can't get you out my mind. You say the words and I go, I go. Let's just keep it simple. Anywhere the wind blows, I'll be high as windows for your love. I feel like I'm flying. I'm 40 feet up.
Pag human ako sa bulanting, mga ka-adventure, ari na pud ta sa alimbuyugin or buyogon sa Bisaya or SBR in English, Super Brown Red. Comment ka mo diya sa ubos, mga ka-adventure, og sakto ba ning akong mga gipanghinganlan nga kolor sa manok. Actually, mga ka-adventure, 6 months old ni sila, 4 kabuok, full brothers, puro sa lalaki, apan gipangayuan og duha pagka 1 month pa lang kay mailhan naman sila, mga ka-adventure.
Bali duha ra ni sila kabuok ang Xerox copy kayo sa amahan, mga ka-adventure, duha ka buyugon. Unya ang usa liwat sa mama, pula ug I don't know anong naibulanting, mga ka-adventure, siguro mo ni giingon nila nga ni tumaw nga kolor. Kining sunod nga akong ligoon nga manok, mga ka-adventure, mao ni ang sige kaupa sa bulanting. Mao na nga ni daghan ang liwat sa akuang mga bulanting karon, mga ka-adventure, ug wa gyud buyugon. Baguhin na nako ni sila giseparate ang iyang mga anak, mga ka-adventure, mga 25 days old usa na ko ni sila giseparate kay aron abtik-abtik na pod. Di sab ni magpalupig ang akong bayi, mga ka-adventure, gwapa sab siya kaayo. Ako ni siyang giligo, mga ka-adventure, i-prepare na po ni siya nato sa next breeding kay na ako ipares ani nga nindot kaayo nga lalaki. Inato ra guni nga materialis, mga ka-adventure.
Okay, what's poppin'? What's pop? Way too many people tryna stop 'em. Whoa, a lot of talk, a lot of talk. Hey, how you tell but never show? I show you how I'm rocking.
Kini siya, mga ka-adventure, mao ni akong kinaunhang gi-breeding. Dagko na gini siya, na ni siya sa 2 months old pataas. Duha ra gyud taon ang nabuhi nya lima ni sila kabuok. Namatay ang tulo. Mao na nga kaluy-an na po'y laki ug pare sila bay laki ni sila, mga ka-adventure. Ang papa ni mao to ang bulisain, katong murag bulik nga naay pagkatalisay, I don't know kung say color ato niya, ug ang mama mao to kong giligo, mga ka-adventure, gi-crossbreed ra pud to nako sila. Mao sab kini ang bayi, mga ka-adventure. Dagko ni gid ni sila ug wala pa namatyi. Di sab napalupig ang bayi, mga ka-adventure, liwat sa nas mama, gwapa sab na kayo. Kinsa tong nangitag mga baby pullets diya, mga ka-adventure, or katong mga baby stags na atana, comment down below na mo diya dayon atong sabutan. Mao kini akong ginaingon sa inyo mga ka-adventure nga naa ko'y mga breeding nga liwat sa bulanting. Mao kana ilang papa, mga ka-adventure, kanang niduol. Mga gwapa o gwapo sab ni sila, mga ka-adventure, ang nakanindot ani nila kay himsog ug unta dili ni sila makuhaan. Mao sab kini ang kinaunang ligo nila, mga ka-adventure.
So put in drive. I'm gonna show you tonight.
Thank you for watching, mga ka-adventure, and see you on our next episode. Follow for more.
I'll leave you wanting more. I'll leave you wanting more. I'll leave you wanting more. Gonna take it to the next If you want it, then you gotta show real grit. If you need it, then you gotta fight for it. You won't see me go down that easy. If you can't ignore it this time, then make this whole.